Magandang araw mga ka-agri! Welcome to AgriDApat, ang podcast kung saan agrikultura ang bida. Dito natin pag-uusapan ang agricultural growth, resilience, at innovation for development. Mga kaalaman at kwentong tunay na makakatulong sa ating mga magsasaka, agripreneurs, mangingisda at sa buong bayan. Mga bagong teknolohiya, makabagong pamamaraan at kwento ng tagumpay mula sa sektor ng agrikultura. Handa ka na bang magtanim ng bagong kaalaman? Tara, samahan niyo kami sa AgriDApat! Good day po mga kaibigan! Welcome po to AgriDApat. Ito po si Monchot Laranyo at mga kasama po natin ngayon. Ito'y nakilala ko siya mga medyo bata pa siya noon at nag-uumpisa pa lang ang kanyang career dito sa Department of Agriculture. Pero siya po ngayon, proud na proud po ako na ipakilala sa inyo ang O I C ng Fertilizer and Pesticide Authority, si Director Glenn Estrada. Kumusta yung role mo as ano? Kasi dati more on focus ka sa rice eh. So ngayon na, uh, although related pa rin, pero Fertilizer and Pesticide Authority. So ano ba itong F P A?
Well, ang F P A ay isang technical regulation agency, no, ng, that basically handles two things, uh, fertilizer and pesticide.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yung sapat, tamang, uh, tamang paggamit at ligtas na paggamit ng fertilizer at pesticide, yun yung talagang mantra namin.
Mm-mm. Mm-mm. Mantra nyo.
So, um, through our services, we issue licenses and register these basically two products na, na madalas na sinasabi namin, easily the farmers can relate to, ang fertilizer at ang pesticide.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. So pag ang isang kumpanya, hindi siya pwedeng magbenta sa mga magsasaka o kahit sino pa man kung hindi ito lisensyado na inaprobahan ng F P A.
Tama po yun. Ah, lahat po ng produkto na nasa merkado dapat po ay lisensyado at rehistrado sa, sa F P A.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, primarily, uh, for public safety concern. Siyempre, as we know, uh, fertilizers and chemicals are, of course, uh, the, mayroong mga traditional chemicals yan parehas, no?
Mm-hmm. Mm-mm.
Inorganic o synthetic kumbaga.
Mm-mm.
So, yung kaligtasan ng paggamit at ng gumagamit, uh, yun yung kailangan nating, uh, tignan bago natin to mairehistro dito sa Pilipinas.
Mm-mm. So, bali ito, tinitest nyo muna. Sinusuri muna ng F P A o may kayo mismo ang nag-check kung
Hmm.
Yes.
Quality ang ano nito.
Mm. Tama po. Um, part po yan ng mga initial process for them to acquire licenses later on.
Mm.
Yung part ng procedure natin din sa product registration na matest natin itong mga produkto na to.
Mm.
At, at masabi natin based sa ating mga pamantayan na itong mga produkto na to ay ligtas gamitin para sa anumang angkop na crops na kung saan po siya nakadisenyo.
Bago siya ma-approve, gaano siya katagal 'pag nag-apply sa inyo?
Maraming ano yan, maraming parameters yan. Kung traditional fertilizer yan, kumbaga may datos na, kailangan lang niyang matest sa ano.
Mm. Mm.
After the testing siguro, provided na lahat po ng dokumento ay kompleto, tatakbo naman po yan ng mga pito hanggang sampung araw para ikaw ay magkaroon ng ang lisensya para sa mga particular na produkto na yan.
Mm. Hmm.
Pero kung yung ang produkto ay bago o non-traditional kumbaga, uh, that would require a bioefficacy trial.
Mm. Mm. Mm.
So that would depend on the type of crops that you intend the crops, the product for, no? So kung mga perennial crops yung tinatarget mo, malamang uh, aabot po yan ng taon.
Mm.
Uh, pero kung yan po ay katulad po ng mga green leafy vegetables na pwede kang makagenerate as early as forty-five days, pwede pong ganun lang po siya katagal umabot.
Mm. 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 So, ibig sabihin nito, yung lahat ng ginagamit ng mga magsasaka, kailangan talagang tested. Kasi gaano ba siya kahalaga talaga para dun sa paglalagay ng fertilizer and then paglalagay ng pesticide? Sa fertilizer muna tayo.
Sa fertilizer, ito ay mahahalintulad mo sa ano eh, parang pagkain ng tao.
Mm.
So, this is what you feed the plants, no?
Mm.
So, para sila ay mamunga. So, yung kumbaga sa nutrient management ng halaman, uh, fertilizer po talaga isang ano mo diyan, para masabi mo ang isang halaman ay malusog at maka, at yung kapabilidad niya na mamunga ng magbigay sa'yo ng masaganang ani.
Mm. Mm.
Yan.
Mm.
Eh, yan ang kakailanganin mo. Parang sa tao din, pag kumain ka ng sapat, malakas ang katawan mo, hindi ka magkakasakit.
Yung mm. Hmm, eh, yung yung pesticide?
Ganun. <clears throat> Yung pesticide naman, uh, ito naman yung ginagamit natin pang shield naman para dun sa mga halaman.
Mm.
Mas madalas, uh, siya ay parang lunas sa mga o panlaban sa mga sakit na posibleng umatake sa iyong halaman.
Mm. Mm.
So, gaya niya sa bigas, uh, ang isang number one na kalaban niya sa bukid ay yung damo. So, weed.
Mm.
So, ito ay itong damo na to, uh, hindi man siya sakit pero siya ay oh, nakakabawas.
Nakakabawas.
Ma- kung mapapansin mo sa mga bukid, no, ang, ang damo, siya yung mas nauunang ang tumatangkad, di ba?
Mm.
So, ibig sabihin, nang-aagaw siya ng pagkain.
Mm.
So, in short, uh, directly affecting yung yield mo.
Mm.
So, yun yung mga ganung bagay ang ina-address ng mga herbicide or other mga pesticide or chemicals na ina-apply natin sa mga kabukiran.
So, aside aside dun sa kayo nagbibigay ng lisensya, ng permit, may meron ba rin kayong ginagawang training para dun sa mga magsasaka natin?
Um,
Paano mag-apply? Kasi yung iba siyempre traditional, basta sabog or kung ano man na hindi na nila nate-test kung Marami ba o konti yung napalagay nila?
yes.
O baka nasobrahan naman ang paglalagay?
Yes, tama ka po, no? Ah, yan po yung natatanging programa namin na napapaabot sa mga magsasaka. Yung more on the information campaign, educating them on the, sabi ko nga kanina, sapat at wasto at ligtas na paggamit ng fertilizer at ng pesticide.
Mm. Mm. Mm.
Yan, yan po yung tanging programa namin for the farmers kasi at the end of the day, sila yung last mile. Sila yung last mile namin.
Mm.
Uh, but we do also provide training for applicators, fumigators, and some training din sa mga tinatawag naming handlers sa F P A.
Mm. Mm. So, pero kayo, yung may mga tao kayo na nagsusupervise?
Meron kaming ano, uh, sa baba, meron kaming provincial at regional officers na sila yung katulong namin sa pagpapa-implement ng mga ganitong klaseng programa.
Mm.
At at the same time, uh, it is being also complemented by the people here at, at, at Quezon City, itong dito po sa Visayas Avenue, no?
Mm.
Uh, meron po kami mga limang dibisyon na nandyan, uh, na katulong nitong mga regional officers namin, uh, para magampanan namin yung buong regulasyon.
Mm. Mm. Pero yung bang ating mga magsasaka, kumusta naman yung pagtanggap nila? Nakikinig ba sila? Sumusunod? Kasi alam mo na may mga traditional farmers pa rin eh.
Actually, ang mga farmers natin, ano, they're very keen to details.
Mhm.
Uh, may kaunting pagbabago man lang yan sa observation nila sa bukid, lalo na doon sa mga, mga ginagamit sa bukid.
Mm. Mm.
Sila, sila mismo eh, nag-eksperimento yung mga yan. So, ay, isa yan sa gusto naming ano rin, uh, magabay ng tama, syempre.
Uh-huh.
Uh, kasi at the end of the day, gastos lahat yan.
Mm.
Gastos yan. So, the good thing with, uh, fertilizer and, and pesticides, uh, kahit na alam natin na may kakulangan sa kita ang bawat magsasaka dito sa Pilipinas, uh, those are the two, uh, items na they're willing to spend.
Mm. Mhm.
So, para alang-alang sa aanihin nila, at sig-, siguro syempre, at the end of the day, it becomes their food. So, so susugal at susugal sila sa fertilizer at pesticide.
Mm. May mga unregistered, unregulated. So, paano nyo na-monitor etong mga to? Kasi ngayon, ang dahil pwede kang mag-order lang online eh, ng fertilizer o pe- pesticide.
Hmm.
Ano yung masamang idudulot nito dun sa tanim ng ating mga magsasaka?
Possibly, lahat po ng unregistered, uh, yung at least yung on the safety side, yan yung talagang pinakamalaking issue mo dyan.
Mm.
Because una, hindi siya na-test dito sa Pilipinas. So we do not know the, although naka-explicit yung, yung, ano, yung active ingredient.
Mm.
But as far as what are the contaminants that is there or ano yung mga pathogens na pwedeng nandoon sa mga produkto na yan, yun yung possible threat ng ano.
Mm. Mm. Mm.
And yes, we, uh, isa yan sa mga binabantayan namin. Uh, at actually, we do have a joint, uh, administrative order with D T I. Pero sa tingin ko, kailangan pang pag-igtingin na ito kasi talagang kahit kami, uh, nahihirapan kami na Ma, ano yan, kasi wala silang lisensya eh. Wala silang lisensya.
Mm.
And these two, yes, and, and, uh, products like straight from China or any parts of the world na, yes, ay pwedeng dumiretso yan dito sa atin.
Tas pwede mo order online. Na hindi natetest dito sa atin.
So, yun yung pot- isang potential malaking threat yan sa safety, lalo sa safety nung, wag na tayo dun sa ano, tama at wastong paggamit.
Mm.
Dun na lang muna tayo sa safety.
Sa safety.
Kasi ano talaga yan eh, hindi siya na-test, hindi rehistrado.
Mm.
So, we do not know the content. So, walang ganon.
Mm.
So, so dapat yan, uh, ang una namin action lagi dyan is to really confiscate. Eh, hulihin talaga yung kung sino man ang, at kung sino pa man ang mga nagtitinda dito sa, sa atin.
Mm.
So, it's sometimes, meron tayong mga resellers na pag inabutan namin sila sa general trade, doon lang kami may chance na uh, ma-confiscate yung mga ganitong produkto.
Mm. Nakuha. Mm, mm.
But yes, uh, it's, it's really a challenge kasi it's not like we don't want or we want to stop Lazada or Shopee for, for, for selling, ano.
Selling.
But I think, uh, there should be a way to regulate these things.
Mm.
Kasi talaga we don't know kung ano yung, uh, ano niya. To the extreme, even yung banned chemicals, they can acquire online.
Mga content. Mm.
So that's the thing.
Na pwedeng makapasok dito sa atin.
Yes, that, that's their ano, no. So uh, siguro moving forward, uh, we will try to collaborate with B O C Intel and with, with these things, no.
Mm.
Uh, kasi syempre in small amounts, uh, hindi siya masyado ano, hindi siya masyadong mapapansin, no.
Mapapansin.
But, uh, collectively, andun yung, yung threat na yun.
Mm. So ngayon, kumbaga naka-monitor kayo?
Yes, from time to time, yes, we do monitor Facebook Marketplace, uh, Shopee, Lazada.
Mm.
Hindi nila dinideclare siya na ano eh, na chemicals or what. Uh, sometimes ilalagay nila garden supplies, mga ganon.
Mm.
Talagang they also know na bawal siya sa atin actually.
Mm.
So those are the things na, so all the more that we need to, you know, to have this kind of support also and for us to detect this.
Mm.
Uh, we are trying to increase our visibility in the borders kasi mas konti yun na para mga, kumbaga, entry points na babantayan.
Mm. Mm.
Uh, kasi dito rin naman sila dadaan if ever, no.
Mm, mm.
So those are part or among of the initiatives na sinisimulan ko ngayon nung nag-assume ako, pumasok ako sa F P A.
Pumasok ka.
Yeah.
Ayun. Ayun mga kaibigan, wala na po tayong oras pero Director Glenn, ano yung mensahe mo, anong reminder mo sa ating mga magsasaka, lalo na yung mga gustong mag-apply, may mga naimbentong fertilizer, pesticide, ano yung mga pwede nilang gawin?
Sa mga ano po natin, no, potential na registrants po sa ano, wag po kayong mag-atubili na uh, lumapit sa pinakamalapit na opisina namin sa sa Fertilizer and Pesticide uh, Authority. Sa pero sa ito, uh, sa last mile, gusto, gusto ko lagi yung sa last mile.
Mm-hmm.
Sa ating mga magsasaka, uh, Lagi niyong hahanapin yung seal ng F P A sa bawat produkto na bibili nyo, pagkat ito yung kasiguraduhan na itong mga produktong ito ay dumaan sa tamang proseso at lisensyado ang mga produktong ito para, para rin po sa inyong kaligtasan.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kasi pagkat itong mga produktong ito ay alam natin yung uh, hazard ng mga chemical sa, sa at of course mga synthetic fertilizers.
Mm-mm.
Pag nanais ng F P A ang na ma-maximize ninyo yung mga ano na to, no, mga produkto na ito para po sa inyong masaganang ani para sa bagong Pilipinas. Yun.
Ayan. Maraming salamat, Director Glenn at mga kaibigan. Ah, yan po yung paalala mula kay, ah, O I C Executive Director Glenn Estrada mula po sa Fertilizer and Pesticide Authority. Ito po si Monchot Laranyo para sa Masaganang Bagong Pilipinas, AgriDApat. Muli, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa AgriDApat. Mga bagong impormasyon na makakatulong sa inyong pagsasaka, pangingisda, agribusiness o adbokasiya para sa sektor ng agrikultura. Kaya, huwag kalimutang i-follow kami para sa mga susunod pang episode kung saan patuloy tayong magtatanim ng kaalaman at aani ng tagumpay. Like and follow us on Facebook at D A Central Philippines at Sec Kiko Tiu Laurel sa kanyang Facebook at TikTok account. Sama-sama nating subaybayan ang kanyang mga inisyatiba at adhikain para sa agrikultura. Hanggang sa muli, dito lang sa AgriDApat.